Paano nyo nakuha yung uni? Sabi nyo hindi siya madaling hanapin. Itong supply, ito po, pakita lang natin. Itong sea urchin na lasang butter, mga kapatid. Magkano ito, Inay Justin?
Yan po, ah, yan five hundred grams per tub is six hundred eighty pesos po.
Wow! Wow! Ang dami na nito! Sulit na
Yeah,
Sulit.
sulit na to. Tsaka,
cheaper na yan, compare po <laughs> sa mga restaurant.
alam mo, totoo, yung quality din niya, guys, I can vouch for it. Sobrang, ano niya, mataba. Kasi yung ibang sea urchin, parang patak-patak na lang yung makuha mo. Ito, titikman ni Inay Pat. Ah, saan nyo nakuha ito? Saan nyo, paano nyo hinanap yung supplier?
So, ano po talaga, we started from scratch. Para kaming naging detective through online.
Uy, detective.
Para, para parang hanapin yung mga yung mga footprints kung paano namin makuha yung ano yung seller. Actually, mal- marami tayong uni. The thing is, yung manpower, yung yung gagawa, yung proseso kasi yung mahirap.
Ah.
It was it is a oo, yung tedious kasi ng process.
Yung pag-harvest.
Uh, for it to maintain yung freshness, kailangan talaga yung processing ng cleaning uh, maayos po.
Wow! Alam mo, ang galing nga na napa, nagpaka-detective kayo tungkol dito kasi nakatulong pa kayo dahil sinabi mo, no, yung pag-harvest, doon pala may challenge.
Yes. Mm-hmm.
Yung tanong ko, Inay Justin, nagsimula kayo sa uni, paano lumawak sa ganito kadami na napakasarap na nakikita namin ngayon?
Mhm.
Kasi ito, may baked oyster ka pa, may
Mm-hmm.
At saka s-
talaba.
Yes po.
meron silang, um, platter.
Yes. Ah, yeah, yung yung unang-unang product lang namin as in uni lang po talaga siya. So yun lang talaga yung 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 product namin. Since it's seasonal, uh, like other seafood na kapag amihan na, kapag ber months na, malamig na yung panahon, makonti na yung makukuha.
Mhm.
So less na yung supply. So uh, siguro yun yung yun yung ano maganda sa business is if pag every adversity, dun ka nakakakuha ng idea eh. Dun ka mas dun nagwo-work yung yung idea mo, yung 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 saan ka ulit mag-grow. So, since makonti na yung supply, ayaw naman namin ma-stop yung operation. So, yung partner ko have thought na since ma- mas passion niya din yung cooking, uh, she thought of uh, why not selling other food products na
Nasaan na si partner? Ba't wala dito? Mag-hello ka naman.
<laughs> so po,
Ikaw pala nagluluto nito. Ano name niya? Pangalanan natin siya.
uh, Ryu, pa-shout out na lang Miss Pat and Miss ano, Miss M J.
Kanino, kanino ano name niya?
<laughs> Ryu po, Ryu.
Ryu.
Ryu! Ang
Good
Yeah.
sarap. Alam mo itong talaba na to, parang nakaka-addict, Inay Pat.
morning. Ako,
Ito, sana, yan, ito, ito yung miso, parang glazed, ano, na may mayonesa. Sobrang sarap.
Mm-hmm.
natikman ko kanina yung scallops. Ang sarap din.
Talaga?
Everything po scratch yan.
Oo.
From the scratch lahat yung ano. Uh, in-experiment talaga and in-improve talaga yung mga
Chef ba si Ryu?
Mm.
ingredients.
Grabe. Chef ba si Ryu, Inay Justin?
Um, ano po, uh, passion niya, pero he, he, uh, she did not, ano po, studied uh, yung formal, pero nag-attend siya ng mga crash course for, ano, for cooking yon, mga ganun po.
Ang galing. Mag ito namang baked oyster, itong platter na to, magkano ito?
Yung baked oyster namin for one kilo is five hundred thirty po.
Wow!
Sulit.
Sobrang sulit.
And that's, uh, I think, yeah, for five to six packs, kasha na po yan.
Actually, kasya na siya.
Hindi siya tipid sa dressing.
Oo, ito 'di ba may baked cheese, tas itong natitikman namin na may mayonnaise na sobrang parang may secret sauce.
Hmm.
Anong tawag sa kanya?
Ah, oyster motoyaki po. Yan yung mga, ay lahat yung pinadala namin, yan yung mga best sellers namin.
Grabe. So you're telling me, mas marami pa kayong menu?
Hmm.
Ah, yeah, meron po. Pero yan po yung mga super pila. Yung as in talagang once na umorder yung customer namin, hindi po pwedeng hindi sila mag-repeat order.
Okey, dumako naman tayo sa rice meals nila. Kasi yung mga nag-o-office, 'di ba? Tapos yung mga gusto maghanda ng mabilisan.
Oo.
Paano sila mag-order nitong rice meals niyo?
They can order po through our ano F B page and I G. They can, uh, D M or send a, uh, message to Messenger po. And then we also have yung contact number namin na naka, nakapost din naman po dun sa F B and I G page na.
Wow!
Oh, sa mga may barkada puwede rin 'to? Good for sharing.
Oo, parang sushi bake, no? Yung old school.
Yes. Yan po yung ano, baked salmon namin.
Nakita dumudukot tayo. Sarap eh.
Ayan. Oh, ti tikman natin.
<laughs>
Wait, so question, pagka ber months, paano nyo pinaghahandaan ito at gaano ka, ka aga dapat kami mag-order?
Husgahan. Hmm.
Ah, uh, yun, yun tuwing peak season, actually, they can order as early as first week of December po.
First week of December.
Yes po. Nag, uh, bali nag, ano na, nag, nag-ipon na ng orders nun.
Kamusta ang seafood harvest natin ng ganyang panahon?
And then kasi yung uni din, ma'am, limited supply na rin po yan eh, uh, pagdating ng ber month. So talagang, uh, mini-make sure ng yung mga suki namin na to reserve na din po for, for coming, uh, holidays.
Anong gusto mo, last question, Inay Justin, how, before we ask you how to order, anong gusto mong sabihin sa pagnegosyo ng seafood na gusto mong i-impart sa mga kapwa inay na gustong sundan ang yapak mo?
Yeah. Dun sa mga, uh, talaga may dream to, to be, to have a business, uh, you just go for yung talagang yung dream nyo, yung don't give up. Kasi dun sa business, eh, ang dami talagang challenges na kakaharapin mo. You have to be persistent. You have to push yung, yung gusto mo talaga. Kasi once na may dumating yung, yung challenges, yung shortcomings nyo, and then hindi buo yung loob mo, yung option mo is to give up. But you have to be persistent kasi kahit one percent na improvement, improvement lang yan, pag daily yan nag-accumulate, and dun, dun, dun mo ma-, marire-, marirealize na ang layo mo na pala, ang layo mo na pala dun sa every one percent na ginagawa mo, and nakaka-build ka na ng ilang percent na nag, uh, nagko-contribute dun sa success ng business mo.
Oo.
So you have to be very, uh, tough, you have to build your character para mag, mag-show up daily. Kasi ang dami talagang over, uh, ang dami talagang challenges na kakaharapin once na you started a business.
Congratulations.